Ang insidenteng ito na marahil ang masasabing pinakamalaking pangyayari na makakapagpatunay na totoo nga ang mga alien. At ang insidenteng ito ay tinatawag na Roswell Incident. Ano ang istorya tungkol dito at bakit pilit itong tinatago ng gobyerno ng Estados Unidos? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Maraming taon na na gumugulo sa isipan ng sangkatauhan ng tungkol sa pagkakaroon ng mga misteryosong nilalang na nabubuhay sa ibayong sulok ng kalawakan. Wala na sigurong higit pang nakakapukaw tungkol sa misteryosong insidenteng nangyari sa Estados Unidos halos seventy years na ang nakakaraan. Noong nineteen forty-seven, isang malaking balita ang inilabas sa Roswell Army Airfield sa New Mexico sa Estados Unidos kung saan ayon sa isang expose na inilabas ng Roswell Army Airfield o R A A F, isang misteryosong flying disc ang narecover ng mga sundalong Amerikano sa isang ranch sa bayan ng Roswell sa New Mexico. Noong mga unang araw ng July nineteen forty-seven, isang nagngangalang Mac Brazel ang nakadiskubre ng malaking piraso ng tinfoil, makapal na papel at rubber strips na pinaniniwalaan niya na isang bahagi ng wreck ng isang misteryosong sasakyang panghimpapawid. Suportado ito ng mga namataang misteryosong ilaw na lumilipad sa naturang lugar o mga tinatawag na flying saucer noong mga nakaraang buwan. Ipinresinta ang mga narecover na bagay sa nooy sheriff ng Roswell na si George Wilcox na pumukaw naman sa atensyon ng pinuno ng Roswell Army Airfield o R A A F. Kinabukasan, iniulat ng R A A F na ang mga nakuhang bagay ay siyang kinumpirma sa matagal ng haka-haka tungkol sa mga flying saucers. Pero sadyang pabago-bago talaga ang mga balita nang binawi ng unang pahayag ng R A A F at sinasabing mga bahagi lang iyon ng bumagsak na weather balloon at ipinakita pa nga sa media ang ebidensya na mula ang mga iyon sa bumagsak na weather balloon. Nagduda naman ang mga U F O researchers sa pabago-bagong pahayag ng mga kinatawan ng pamahalaan ng Amerikano. At noong nineteen forty-four, sinabi naman ng U S Air Force na mula ang mga na-recover na misteryosong bagay sa Roswell sa isang bumagsak na spice device na bahagi ng sekretong proyekto ng Project Mogul na layunin magtiktik sa papawirin ng Soviet Union at malaman ang pinaplanong paggawa ng mga atomic bomb nang hindi namamalayan ng mga Soviet. Ang ikalawang pahayag tungkol sa mga na-recover na bagay ay bogus lang bilang bahagi ng pagtatakip sa Project Mogul.
Ipinaliwanag rin nila ang di umano'y bangkay ng isang alien na na-recover sa pinangyarihan ng pagbagsak. Sinasabi nila na isang parachute test dummy lang iyon. Sa pahabol na ulat ng U S Air Force noong nineteen ninety-seven, hindi naman ito pinaniniwalaan ng mga U F O researcher, particular na si Donald Smith, na pinag-aralan ng mga nangyari sa Roswell sa loob ng tatlong dekada. Aniya, sadyang may pinagtatakpan lang ang militar sa naturang pangyayari dahil nangyari iyon malapit sa isang base militar at may operasyong militar rin ang ginagawa sa parehong lugar at masyadong mababaw lang ang excuse ng militar. Sa isang paliwanag naman sa librong Area fifty-one na An Uncensored History of America's Top Secret Military Base, sinasabi dito na galing sa Soviet Union ang di umano'y wreckage para takutin lang ang mga Amerikano kung saan minamanipula ang katawan ng mga bata ng mga Soviet at saka paliliparin sila papuntang Amerika. Hindi naman ito mapatunayan ng mga Soviet archives at kung sakaling totoo man ito ay bigo ang planong ito. Bagamat binawi ang pahayag na ito na sinasabing isang weather balloon ang misteryosong bagay na bumagsak sa Roswell, hindi na nito napigilan ng mga haka-haka na may nalalaman na ang gobyerno ng Amerika sa misteryosong flying disc na pilit na itinatago sa loob ng mahabang panahon. Bukod sa teoryang isa itong sasakyan ng nilalang mula sa ibang mundo, suspecha rin ng ibang tao na isa itong sasakyang pang-espiya na ipinadala ng Soviet Union na nooy mataas ang tensyon sa pagitan ng Amerika. Mula noon ay naging mainit na ang interes ng maraming tao sa buong mundo, lalo na ng mga Amerikano, tungkol sa pagkakaroon ng mga nilalang sa labas ng ating planeta at mga kaugnay na kwento tungkol dito.